Hello guys. Kumusta? Ito na, i-update ko na kayo sa ano, tanim ko ngayon. Ito yung aking balag na ginawa nung nakaraang araw. Di ako pa nakapag-video kahapon, guys, kasi busy ako, maraming ginagawa. Ito na yung aking sitaw. Sa ngayon, guys, medyo mainit pa dito sa Saudi, kaya ano, medyo ano yung sitaw, oh. Medyo hindi kagaya sa Pinas na mabulas lumaki. Dito kasi mainit pa ang panahon. Pero kaya todo dilig ako eh. Tapos, ito po yung sa patola. Yung patola, nagtataka kayo siguro kung bakit may ganyan. Kasi sa tanghali, mainit, sobrang init, guys. Kaya nilagyan ko ng ganyan, oh. Harang sa init ba, para hindi siya ganong masaktan. Kasi pag wala yan, malalanta siya. Kasi sobrang init pa ngayon dito. Ayan, oh. Lalagyan ko yan lahat. Ayan. Ito. Ayan yung balag niya. Ayan, dyan siya aakyat tapos pupunta dun sa taas. Naglagay din ako ng ano, ng dates, dahon ng dates. Ah, shukran, my friend.
Very special this.
Oh, shukran. Thank you. You Arab. Ayan yung kaibigan kong ano, driver ng tanker, nagbigay ng dates sa akin, oh. Daming bunga ng dates, sarap to, guys. Ayun yung ano niya. Yung sasakyan na yan, humihigop ng ano yan, ng yung sa tangke ng CR namin, tapos tinatapon doon sa ano, disyerto yung tubig ng CR. Kasi dito walang drainage na diretso. May tangke kaming malaki dyan. Diyan pumupunta lahat yung paghugasan, sa pagliguan, tapos sa CR, sinisipsip din yan. Malaking ano na yan. Yan yung driver. Tapos ituloy natin yung kwento. Itong dahon ng dates, nilagay ko sa taas para ano, medyo maano yung init sa baba. Yan, tour ko kayo ngayon. Yan, yan yung balag na ginawa ko. Oh. Yan. Yan. Ito, ganun din sa upo. Ganun din ang ginawa ko sa upo. Ayan, oh. Nilagyan ko ng ano, diniskartehan ko na lang kung paano ano yung init, harangan yung init. Yan. Yan. Ito naman yung mga balde na aking pandilig. Yan, yung ibang sitaw ko, oh. Dito siya. Yan.
Yan yung aking kalabasa. Ayan, oh. Sa awa ng Diyos, nakaka-recover naman na. Kaya lang ito, medyo nasaktan sa init. Ayan, oh. Namumulot siya. Mas maano pa kasi. Yun. Kaya sana maglamig na para, ano, makarecover na yung aking halaman. Ayan, oh, kalabasa. Ito naman yung aking mga kangkong. Mainit kaya ganyan ang dahon niya. Oh. Bukas na lang ako magdilig, guys, kasi ngayon medyo mainit yung lupa. Mas maganda bukas ng umaga ko didiligan yan. Ayan yung aking malunggay. Healthy, healthy yung aking malunggay. Matibay kasi sa init yung malunggay eh. Yan, oh, sarap kumuha ng dahon, ihalo sa, ano, munggo. Okay, hanggang dyan muna tayo, guys. Bye-bye.